Once na linukluk tamu pu, dapat stay low, be humble.
Pinaalalahanan ni Governor Dennis Delta Pineda ang mga bagong halal na opisyal ng barangay at Sangguniang Kabataan sa isinagawang mass oath-taking ceremony na pinangunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. 91 na barangay at Sangguniang Kabataan officials mula sa bayan ng Mexico at Santa Rita ang pormal nang nanumpa sa katungkulan na pinangasiwaan mismo ni Governor Delta kasama si dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Ayon kay Gov Delta, ang pagiging tapat at mapagkumbaba sa kanilang sinumpaang tungkulin ang susi para mas mapagsilbihan ng buong puso ang mga Kapampangan.
First day na ning term yu, mag-start na kayu pu, balayu mangampanya kayu. Pamagserbisyu yu pu karing tau. E tamu pu dapat patas kasi itamu pung public servant, dapat itamu pu ing mamie serbisyu. Aliwa itamu pu ing pagserbisyuan da.
Pinangunahan din ng gobernador ang oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal sa bayan ng Bacolor kasama si Mayor Diman Datu. Paalala naman ng Department of the Interior and Local Government sa mga bagong halal na mga opisyal, magsumite muna ng mga kinakailangang dokumento sa mga local DILGs at COMELEC para maging maayos ang kanilang transition.
It's not enough na nakapag-oath sila. Siyempre, check nila, actually, mas maganda primarily nakapag-turnover na muna, no, yung outgoing sa incoming before taking. Pero for the SK naman, kinakailangan, no, na the requirement for them is yung attendance to the SK mandatory election office. In addition to that, no, yung COMELEC natin, they are, within a month after the election, they are required, no, to submit yung statement of yung SOCE nila sa lahat po ng mga officials na nag-participate dyan sa election.
Taong 2018 pa nang huling makapagdaos ng BSKE election sa bansa matapos maipagpaliban ng ilang beses sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos. Para sa BalitaPampanga, Luisse Rutao.